Ating problema ngayon, yan, tatatlo yung stud niya. Ating itaas na. Huwag kang babagsak. Parang kailan natin.
Tara na, tara na. Nakatodo, nakaporma, naka-B S na. Ikaw na lang hinihintay, papilit pa. Huwag mo nang paandaran ng mga gimmick.
So yun, what is up sa inyo mga kapok? Sa Idere nga, ngayong araw nga to, yata ay magkakalas-kalas muna ulit. Gawa ng kahapon nga ay nagpalit tayo ng mags, doon natin napagta napagtantaw na haros pala yung isa natin tornilyo. Nga pala yung ating problema ngayon, yan, tatatlo yung stud niya. Dahil itong isang ito pala, ito yung naka-special tools kahapon. So binaklas natin. Once ba nabaklas nga natin, nakita natin haros na yung pinakaulo niya. So palitin na yung stud na to dahil yung mga lug nuts na to hindi na talaga siya papasok. Ayaw na talaga kumagat. So papalitan natin yung stud. Tayo na nga ngayon ang magkakalas nito. <laughs> Ayan, may mga langis-langis pa yung pagkakaano kahapon. Isa lang iniisip ko, saan kaya ari jajakan? <laughs> Ari pala. Nandito pala. Yung kabitan ng jack, ayan, dito natin jajakan siya. Sana hindi umatras, kakalsuhan na lang natin. Kalsuhan natin dito. Kapag nagsabi ako. Iyan, ngayong baklas na. Lagay na natin tong jack. Ating itaas na. Ang kinakatakot ko dito, yung baka biglang tumagos yung jack natin sa flooring. <laughs> Gawa na matanda na yung kotse. Sana hindi naman. Hindi, angat na nga natin. Kaso isa sa kinakatakot ko, baka hindi kayanin ng jack natin. Ayan, oh, tumagilid siya. Baka pag tinanggal ko yung gulong, big, tapos baba natin handbrake, gumalaw ng konti, baka tumikwas tong ating jack. Yun ang aking kinakatakot ngayon. Lalo na't yung parkingan natin medyo palusong. Parang kinakabahan ako sa aking gagawin ah. <laughs> Ano, nagdagdag pa tayo ng kalso dahil pagka binaba natin ng handbrake, medyo atras siya ng konti. So iniisip ko yung jack natin baka hindi kayanin, oh. Nakatagilid na yung jack. Sana hindi bumulusok. So hindi ko muna tinanggal yung gulong. Try ko muna tanggalin yung handbrake. Hindi naman siya umatras. Ha, tat- tatanggalin ko ba o ano? Pag bumagsak. Huwag kang babagsak. Parang awa mo na. Pukpukin siya. Yes. Grabe yung kabako. So yun, ito yung may problemang stud. Ayan yung ulo niya. Yun, awa naman ng Diyos. Natanggal na natin yung stud na may problema. Grabe yung pinagpawisan ko dahil sa, ta- sa kaba ko na bawat pokpok ko baka biglang bumulusok. <laughs> Ito yung hahanapin natin. Na ano na yung ano niya, yung thread niya. Uhu!
Medyo nakahinga tayo. Kinabit na uli natin yung mags natin. Oh, medyo kinabahan ako gawa na. <laughs> Kinabit ko muna ulit baka bumagsak. Yan, ganun lang. Konting higpit lang. Hindi, hindi ko na masyado kahigpitan to. Dahil kakalasin ko rin naman ulit siya. Para lang kung sakali bumagsak siya, may gulong. So yun, ito yung hanapin natin, stud. Ay, daray, nakaraos na nga tayo. So kakain lang tayo at may may hahanap na tayo ng ating tornilyo. At syempre, tingnan nyo naman ang niluto ng ating original buhangin. Grabe ba? Sisig quality. Dinakdakan ba to? Dinakdakan pala rin mga kapoks. Akala ko sisig. Pero pares din naman sisig. Dinakdakan pares din yun. Oh, kakain tayo. Tingnan nyo mga quality. Mm-hmm. Ayun, ay dere, nilabas nga muna natin ng kaunti. Bibili tayo ng lug nuts. So cold start lang natin to. Papainit-initin natin yan, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ng ating alagang are. Nakatubig nga lang siya ngayon pero ikukulan natin siya. Yan, oh. Walang kabula-bula. Kaya kayo bibili ng sasakyan niya na isa sa pinakamahalagang i-check nyo, dapat hindi siya bumubula o bumubulwak. Dahil once na bumula yan, sure ball, palit kayo ng gasket at bubuksan yung head. So binibenta nga lang natin to sa halagang one hundred ninety thousand. Negotiable pa, nakarehistro, indicated. Indicated kulay, indicated engine, tapos yan yung radiator, yan yung pinakamahalaga. Dapat hindi, dapat ganyan, dapat hindi siya bumubula. Hanggang sa uminit na siya at mag-abot na niya yung normal temperature, dapat hindi siya bumubula. Automatic fan pa siya. Hindi na minor, napaka-stable. Napaka-stable ng minor niya. Ito lang talaga issue niya. Air vent isa. Pero malamig pa aircon ito. Ayan o, kahit tanghalin tapat. Mabagal nga lamang takbo natin mga kapoks at sadya naman delikado. Gawa ng tatatlo yung tornilyo ng gulong nating isa sa likod. Ay dahan-dahan lang tayo dahil pagka mabilis tayo possible lumuwag din yung tatlo. Napakadelikado kaya kailangan apat yung lug nuts. Ayun, dito na tayo kay R C S. Dito tayo kay R C S. Bossing! <laughs> Ayun, so dito tayo ngayon kay R C S Auto Supply. Dito tayo titingin na ating bolts. Sana meron. Bossing! Yeah! Are po. Mura-mura ngayon yung kailangan natin.
Toyota po.
Pang din ho, Honda Civic. <laughs> So mga kapoks, negative. Wala dito kay R C S nito. Pang Toyota lang tayo nandito dito. So tingin tayo. So nagbabay-bye-bye-bye tayo dito sa bayan ng Lemery. Try natin dito kay Pilutin. Yan. Sana meron.
Ano sasakyan to?
<laughs> Honda ho. Wala din pa.
Hmm, wala akong
Ay, so libad tayo. Dito tayo kay N C D. Kalibanday. Okay.
Oh, yeah. Galing na tayo dito kay oh, N C D kahapon. Wala tayong sample. Sana meron kahit may... Meron na. one hundred pa. Thank you po. Pares po, arena. Iyon. Thank you po. Meron na tayo ang stud bulb. So, ikakabit na lang natin. Papakabit na lang natin din sa ating mga idol kina Kuya Philip. So, yun. Nandun nga pala ang ating alaga. Hindi na pa tayo magpabalik. Iniwan na natin doon. Alright. Meron tayo for one hundred pesos. Basing, thank you. Meron? Meron? <laughs> Meron na tayo nabili. Ayan, one hundred pesos lamang. At pupunta na tayo ngayon kay na Kuya Philip. At doon na natin papasalpak gawa ng wala akong tiwala sa sarili ko eh. Pagka pag-aangat ng kotse tapos tatanggalin ko yung gulong. Tatakot ako baka bumagsak, mas malaki ang gastos pagka ano, pabagsak natin yung kotse. So doon na natin papakabit sa ating mga idol kina Kuya Philip. <laughs> Ito nga pala tayo nagpapagawa yan. Orlando's Hotel, Motel yan. So dito lang tayo lagi nagpapagawa dito. Tabing highway lang kay na Kuya Philip. Yan, laser na tayo. Dito lang. Yan, dito na natin papasalpak para sure ball. Yan, dito. Yung tornilyo kuya sa likod. Isasalpak lang naman, lagnat. Yung stud. Natanggal ko na yung stud kanina. Bumili na ako. Eh kaso nga lang natatakot ako ikabit. Baka bumagsak ang kotse. Ah, si Kuya Ayunan dadali sa pagsasalpak na rin dahil ako'y kinakabahan nga. At baka mamaya pag tinanggal ko ang gulong ay makabagsak ang kotse. Naku po, mas malaki ang aking gastos. Ay kaya dadali na natin sa expert. Ah, nadali na ni Kuya Ayaw. Oh, yung pala ang diskarte down pagtatanggal. Tanggal. Yan.
Tara na, tara na. Nakatodo, nakaporma, naka-B S na. Ikaw na lang hinihintay, papilit pa.
Ayaw, nadali na, nakakabit na. Apat na uli. Safe na, pwede na bumitik. <laughs> Nakasibat na nga tayo kay na Kuya Philip. Apat na uli yung stand ng ating auto. Pwede na uli tayo bumitik. Nandito na nga tayo sa bahay mga kapoks. Lilinisan lang natin to ng bahagya. At kung magkatambayan man mamaya ay ready ready na. Ayan na, grabe, napakaatong. <laughs>